Pilipino. Kaya sa ngalan ng lahat ng mga kapwa ko, artista na nasa entablado ngayon, pati na rin mga artista na nasa baba at sa iba't ibang lugar na nakikisama sa amin, binabati po namin kayong lahat. Mabuhay kayo, mga kapwa namin Pilipinong na nakawan ng gobyerno. Mabuhay kayo. Yan ang pagbati natin sa isa't isa. At para sa lahat naman ng mga politiko at bahagi na ng gobyerno, na nagnakaw sa atin, nagnanakaw sa atin, mga nakatingin habang may nagnanakaw sa atin, mga kasama ng mga nagnanakaw sa atin, mga alam na may nagnanakaw pero hindi nagsasalita, mga kasama ng mga nagnanakaw, mga nagtatago ng nagnanakaw, isa lang ang gusto namin sabihin sa inyong lahat, patawad kay Father. kami patawan nyo, patawarin nyo kami, pero totoo yan. Ito ang wika ng lahat ng mga Pilipinong ninakawan. Tapos na ang panahon ng mga bababa at ng mga resilient hindi na uubra sa atin yung bait-baitan, kimikimian, tahimik-tahimikan, patawad pero hindi po. Hindi ko sisimplihan, hindi ko babaitan ang mensahe ko ngayon dahil hindi naman sila makapait. Sa katunayan, mga hayop sila. So bakit natin babaitan ang mensahe natin? hindi natin kakalmahan ang mga salita at kilos natin dahil deserve nila ang galit, ang pikon at poot ng mga nanakawang Pilipino. Hindi tayo pwedeng kumalma. Hindi pwedeng iiyak lang. Hindi pwedeng magtitiis lang. Hindi tayo kakalma. Hindi ko kayang maging magalang sa kanila. Dahil mga pastos sila. kayang maging mabait sa kanila dahil mga walang ya <laughs> Hindi pwede. Hindi pwede yung mabait ka lang, mabuting asal ka. Hindi <laughs> uubra sa ang mabuting asal at mabait lang kasi nga mga demonyo sila. <laughs> ngayon Kailangan hanggang bukas Kailangan sa susunod na linggo Kailangan sa susunod na buwan Hanggang umabot ng ilang taon Hanggat hindi sila nauubos Walang Para patayin ang mga magnanakaw Ikulong pati pamilya nila Dapat gumawa ang bata ng batas Ang pamahalaan para ibalik ang death penalty Pasensya na po father Alam kong ayaw mo ng death penalty Ipagdasal mo na lang ako Ibalik ang death penalty para sa magnanakaw dahil ang magnanakaw ang ang corrupt na public official. Hindi ko natatawag na public Ang corrupt na politiko ay higit pa sa mamamatay tao. Yeah! Ang corrupt na politician ay higit pa sa magnanakaw. Ang corrupt na politician, ang corruption ay higit pa sa terorismo. Yeah! Ang mga terorista, namimili lamang ng lugar at panahon kung kailan aatake. Yes. Pero ang mga magnanakaw sa Pilipinas, walang pinipiling araw. Araw-araw nila tayong ninanakaw. At ang inaatake ng mga terorista, yung, yung mga iba ang pananampalataya, iba ang paniniwala, iba ang lahi. Pero ang mga korak, kapwa Pilipinong lahi ang tayo pwedeng sumukulang ng gani-ganito. Kaya, hinahamon ka namin, Pangulong Bongbong Marcos. Kung gusto mong magkaroon ng magandang legasya, ang pangalan mo, ipakulong mo lahat ng magnanakaw. Nakatingin kami sa'yo, Pangulong Bongbong Marcos. At inaasahan ka namin, hindi dahil sa idol ka namin, kundi dahil sinasweldohan ka namin at inaasahan ka namin, na parin mo ang inuutos namin mga employer mo. Kami ang nagpapasahod sa inyo, tapos na ang panahon na natatakot tayo sa gobyerno. Takutin natin ang gobyerno dahil ang kapangyarihan nasa sa atin, wala sa kanila. Nakatingin kami sa inyo. Ipakulong. Lahat, lahat ipakulong. Bawiin ang mga ari-arian. Bawiin ang mga ari-arian. Pati atay, i-donate. Ibigay ang atay. Pati mata, i-donate. Walang ititira kasi nga. Hindi tayo pwedeng maawa dahil mga p***. Maraming salamat sa inyo. Sobranam tamana Sobranam tamana